Sabay na napalingon sa pintong sarado ang maglolang si Paulita at Poliana. Paano'y umalingasaw at amoy na amoy nila ang lansa sa hangin. Samyo ng pinagsama-samang bulok na laman, burak at hasang ng isda. Mga samyo ng ordinaryo, pinapaalam ang kanilang presensya. Akmang tatayo ang matanda sa pagkakaupo sa tumba-tumba ngunit pinigil ito ng dalaga. Sinabing siya na lang ang haharap sa sino mang ordinaryong nasa bakuran nila. Hindi na umimik ang lola ni Poliana. Kinuha nito ang diaryong binabasa kanina at tinuloy ang pamamahingang ginagawa. Hindi maiwasang mapasinga ng dalaga nang buksan ang pinto. Sadyang kay tapang ng kanilang samyo. Agad niyang sinara ang pinto at tumungo sa bukana ng bakuran. Sadyang pinatay niya ang ilaw upang hindi maalangan ang mga nilalang na dumating. Saglit pa, mula sa kung saan, lumapag sa lupa ang anim na ibong itim, mga uwak. Napahalukip kay pandalaga ng isa-isang magkatawan tao ang mga ito. Hindi ko na itatanong kung anong pakay niyo. Hindi naman kami bago ng bago. Sa bandang likuran ng bahay namin, ang malagong parte lang ang kuhaan niyo ng dahon. Paunang wika ng dalaga sa tumangong lima. Agad tinungo ang sinabing lugar. Ang nag-iisang babaeng ordinaryo naman ay may nilagay na buslo sa lupa. Lumabas si Poliana at kinuha ang buslo. Ang laman, ilang maliliit na supot ng butong galing sa mga punong bihira ng tumubo sa Pilipinas at tatlong bungkos ng lilibuhing perang papel ang naroroon. Bahagyang tumaas lang ang kilay ni Poliana ngunit walang sinabing anuman bago akmang tatalikod, ngunit nagsalita ang babae. Pasalamat ka, hindi ka namin kayang kantiin. Tagpas na sana ang leeg mo sa pakikialam mo sa pagkaing inuwi ko. May gigil sa tonong umpisa ng babaeng aswang. Muling humarap si Poliana, ni hindi kinabakasan ng takot o anong emosyon na muka. Ngunit mula ulo hanggang paang minasdan ang hubad na babaeng aswang. Tapos ay ngumisi ng nanguuyam.
Hindi ko kasalanang hinayaan mo siyang maglakad sa teritoryo namin. Hindi ko rin kasalanang tinulungan niya ang lola ko, dahilan upang ikagaan iyon ng kanyang loob, sapat upang tulungan siyang magka-idea kung ano talaga kayo. Wala naman sa napagkasunduan yun eh. Anang dalagang namaywang habang sa mata tinitignan ang ordinaryong aswang. Pero di ba, nasa ilalim na siya ng iyong pangangalaga ngayon? Ang nobyo ko na nilalandi mo ngayon. Nang iinsultong sagot muli ng aswang. Nagpakawala ng buntong hininga si Poliana. Hindi mo na siya nobyo. Alam mo yan. Malinaw pa sa sikat ng araw na tapos na kayo. Huwag kang tanga. Sagot muli ng dalaga. Sumingasing ang aswang. Nagpalabas ng mga kukong may kahabaan. Ngunit ni hindi natinag ang dalaga. Bago nagwika. Kumalma ka. Baka pagsisihan mo yan. Tuluyang napika ang aswang, akmang pasugod na sana. Ngunit may dalawang pumigil rito. Pinapaalala ang kasunduan sa maglolang nakatira sa teritoryong kanilang kinatatayuan. Matapang ka lang naman eh, dahil kaya niyong bumuhay ng LIMPUNARA. Kung alam niyo lang kung gaano kami natatakam sa samyo ng inyong dugo, sa dugo niyong presa. Nagtatalsikan halos ang mga laway na wika ni Pamela. <laughs> May nakalimutan ka pa. May koneksyon kami sa lahing Kudayon, ang pinakamataas na lahi ng aswang na kayang-kaya kayong burahin sa mundo. Patol ni Poliana sa lalong sumingasing na babae. Ang dalawang pumipigil kay Pamela ay napabitaw nang umigkas ang babae. Nakaumang na ang mga kukong paatake sa dalaga. Ngunit handa ang huli. Tumalsik ang babaeng aswang. Umuusok ang buong katawan. Ni hindi na nagawang sumigaw sa mabilis na pagsadsad ng katawan sa lupa. Siyang dating naman ng iba pang kasama ng babaeng ordinaryo. Nanlalaki ang mga matang nagbabaga na tinapon kay Poliana ang atensyon. Dalawang kamay na nakalapat sa puting malasalamin na barikada ang dalaga. Nakangisi. Ramdam ang init na nilalabas ng pandepensang kakayahan. Napaatras ang limang aswang. Napataas ng mga kamay. Sumusuko. Pa- pakiusap, hindi sana maging dahilan ito upang, upang mawala ng bisa ang mga limpunarang binigay mo. Anang isa na bahagyang yumukod. Sinegundahan niyon ng apat. Nakiusap. Mahalaga ang LIMPUNARA sa kanilang sistema. Isang dahon na kaya silang pagtakpan at itago ang tunay nilang pagkakakilanlan.
Binaba ng dalaga ang mga palad. Agad na wala ang mainit na pandepensang kakayahan. Isang buntong hininga ang kanyang pinakawalan. Hindi ko kasalanan na kailangan nyo ang isang bagay na pag-aari namin. Ayoko nang maulit to. Kung ayaw nyo makialam kami sa mga diskarte nyo, huwag kayong dumaan sa sityo na ito, patungo sa teritoryo nyo. May diin na wika ni Poliana habang tinutuon ng mata sa nanahimik na si Pamela. Ito na ang huli nating paghaharap sa bagay na may kinalaman kay Itong. Lubayan mo siya at walang miyembro ng pamilya o mga kalahi mo ang magagalaw. Pagtatapos ng dalaga bago tumalikod at pumasok na sa sariling bahay. Naiiling na sinisi si Pamela ng ilang aswang. Umismed ang babae. Nagsaibon. Iniwan ang limang kasama na kamag-anak niya rin kung tutuusin. Sa loob, binaba ng matanda ang diaryong binabasa nang pumasok si Poliana. Saglit inayos ang suot na antipara at tinanong kung bakit nagkaroon ng komosyon sa labas. Tuloy-tuloy sa lababo ang dalaga. Bitbit ang basyong naglalaman ng lagay, kapalit ng limpunara. Binuksan ang gripo at naghugas ng mga kamay. Ayun ho, umapila ang dating nobya. Naiintindihan ko naman ho siya eh. Ngunit ano ho bang magagawa ko? Nagustuhan ko na rin ho si Itong, lalo na nung nanligaw pa. Isa pa ho, hindi naman ho talaga siya mahal ng babaeng yun eh. Gusto siya, oo. Gustong isang kutsa sa gulay. Naiiling na paliwanag ng dalaga. Natawa ng mahina ang matandang si Poleng o Paulina sa apong namana ang kanyang pandepensang kakayahan. Ngunit mas mataas ang antas ng sa kanyang apo. Kung sa kanya, ang barikada niyang malasalamin o kalasag ay may sabulag upang siya ay itago, sa apo niya namang si Poliana ay umiinit ang kalasag nito na may kakayahang pumaso o lumapnos ng balat. Kasama pa ang sabulag nito. Hindi ko naman alam na mabubuhay ang tangkay ng limpunarang binigay sa akin kamakailan lang ni Caridad. Pero tingin ko maigi na iyon. Lalo tayong nagkaroon ng kapangyarihan laban sa kanila. Mas masisiguro ang kaligtasan ng mga tao sa ating teritoryo at sa ilang mapaparaan dito, kahit man lang doon.
Makatulong tayo. Hindi natin kayang iligtas ang lahat, ngunit kaya pa rin nating tumulong. Ani Paulina na saglit nagbalik tanaw sa nakaraan. Mula nang una niyang makilala si Caridad, tinulungan siya nitong makaganti sa pagkakapatay sa ate niyang nabiktima ng aswang, sampu ng mga babae sa kanilang lugar noon, ang San Isidro, na ngayon ay Sitio Malaga na. Iniba o pinabago na ang pangalan nang matapos ang pagsalakay ng aswang na tanging nais ay dukutin at biktimahin noon ay mga birhen. Ngunit di kalayuan sa Sitio Malaga sa hangganan ng teritoryo, may bumili ng malaking lupang bakante. Iyon pala ay gagawing maliit na pamayanan ng magkakamag-anak na ordinaryo. Agad niyang binalita naman iyon kay Caridad at tinungo naman ito ng huli. Iyon nga lang, napagmarkahan na ang lugar. Ngunit nagkaroon ng pagkakasundo na hindi sila gagalawin sa Sitio Malaga ng kahit sinong aswang na roon ay nakatira na. Maging ang mga dayong mapapadpad sa lupain na nasasakop ng sitio. Lalo pang tumibay ang kapangyarihan nila nang makapagpatubo sila ng LIMPUNARA sa kanilang bakuran. Kailangan kasi ito ng isang aswang na kumakain ng tao. Naitatago kasi ang lansa sa bibig ng aswang kapag kumain ito o lumunok ng LIMPUNARA. At ang bisa, halos tatlong taon. Walang aswang na kayang magpatubo nito. Tanging tao lang at mga babaylan ang nabubuhayan ng halaman. Napangiti si Poliana nang maalala ang kaibigang Kudayon. Aaminin niyang gusto niya ang kapangyarihang binibigay sa kanya ng pangalan nito. Tao lang siya at ang kanyang apo, ngunit halos maihi ang mga aswang kapag sila ay nakakaharap sa takot ng mga ito sa kaibigan niya. Napatingin siya kay Poliana. Hindi man namana ng kanyang anak ang pandepensa niyang kakayahan noon, nakuha naman ito ng kanyang apo. Ito ang patuloy na magbabantay sa Sitio Malaga at magliligtas sa sinumang suswertehin na rito sa kanilang teritoryo mapadpad tuwing tatakas sa mga aswang nakapit sitio nila.